So, mayroon tayong tinotrouble dito na E7. Ayan, Starway. Ayan siya. E7 na Starway. Ito, ang history nito, ayan. Umaandar to sa unit ng may-ari. Umaandar siya. And then, nilipat dito sa bagong bahay. Ayan, nilipat. And then, hindi na naayos nga. Kasi may kulang. Kung makikita nyo itong hasas na ito, napaka-importante niyan. Yan siguro yan. Indoor to outdoor na hasas na yan. So, ilalagay natin yan. Dudugtong natin. Ayan. So, ito siguro yung kaya nag-error siya. Hindi ito na ilagay. Ayan. Itong wire na to. Kaya nag-error siya. Ito siguro. Kasi ang nakalagay doon, pinanood, Starway kasi ito, kaya hindi ko kabisado. Ayan. Starway E7. So baka ito ang problema. Or yung, o may isa pang wire na hindi pa nakuha. So E7 Starway. Eh, magandang itong trouble kasi maituturo natin pag nasolve natin, di ba? Ito yung ilalagay namin. Kasi ito yung wala siguro eh. Hindi rin ako kabisado pero ito yung nakita ko. Ayan siya. Tap, baka may kuryente Sajid ah. Buko hada awol neutral. Mungkin bikar ba Sajid? Buko awol neutral.
انت ما في انت راكب كهرباء؟
Aywa, ala tul.
ما في كلام كده يعني.
Ay, neutral, neutral. Neutral. Aywa. كيف ما في كلام أنا أسوي ركيب.
انت يجي هنا ليش لازم سكر؟
أيوة.
انت تجيب شكرتون؟
ما في. حلو بكو هذا أسود. So ito yung ilalagay namin. Baka ito yung kukuha niya, yung sensor niya. Tinignan ko rin kasi ito yung problema eh. Yan, silo suya.
هو سمسم هذه كله زعلان كلام.
Ha?
هذا أنا براول ما في كلام بيس أنا ناقص. أنا كلام إيش أسوي أنا؟
ما بيكولو سيل بس بيكولو شوية. شوية بس.
كيف شوية؟
أول هذا. ركب هذا أول. ركب سترتون. أنا بقو هذا سترتون.
<laughs> انت لك
أيوه هذا أنا ما بسترتون شيل. يعني أيوه أيوه.
شغل كده.
Kasi kung kasi ito ay konektado doon sa high pressure niya, ayun o. Kung makikita nyo. Yan, yan, yan. Itim na yan. So bumulagbag siya rito, ayan o. Ito yan. Tapos ito yung itim. Sensor to eh. Ayan o, sensor siya dito. Ayan. So, konektado siya. Ayan.
Ayan siya. Ayan, nabiyak na nga siya pagdating dito. Ayan, oh, white, red. So, konektado yan. So, binatakan namin ng wire. Ito, itong additional na to. Baka ito yung kasi sa kwanto, sa sensor niya, indoor to outdoor. So, napaka-importante nito pagka nagbaklas kabit kayo. So, nilagyan ko nito. Ito yung ini-splice ko na lang dito. Ayan. Binatakan ko. Ayan. Si Sajid nagsala. Ayan. So, ito. Tanggalin ko lang, ilagay ko lang muna to. And then, paandarin natin. Tapos dito, nakita ko, kasi luma to. Ayan oh, butas pa yata oh. Ayan oh, di ba? Paano aandar to? Eh, condenser mismo oh. Ayan oh, tinama siya oh, yung kwan yan eh. Ayan oh. Ito mismo yung guide nung kwan oh, yung tubo oh, butas oh. Sa kwan to eh, kamag-anak ng namin sa opisina. Ayan. So, nagtipid, pinagawa sa iba. Ayaw ipagawa sa amin. Ngayon problema na. Ayan, tawag na. Starway, <laughs> di ba? Ganun. Pagka paida, sa iba ibigay. Pagka problema, ayan, tatawag sa amin. Ah, di ba? Habibi pa, habibi ah. Habibi. <laughs> Ang galing eh. Papasana all ka na lang eh. Tapusin ko muna ito bago tayo mag hinanakit. Ang tips ko lang, pagka magkakabit kayo ng ganito, kailangan nakabiak para talagang solido yung kapit niya, hindi maglo-lose contact. Nakabiak dapat. Ayan. Tips lang kasi maliit to eh. Dapat nga hinihinang to eh. Dapat to may ganito eh. Eh so wala naman tayo nakitang ganyan. So ito na lang yung nilagay natin, wire na yan. Tingnan lang natin. So binibiak ko para fix talaga. So natapos na ako rito sa outdoor. Natapos na ako, ganito yung ginawa ko. So tatandaan ko na lang, yung red ay red, yung black ay sa white. White is black. So mamaya ko na ikabit to. Wire na to. Uy, ilagay ko na. O, mamaya na, mamaya na. Mamaya na yan. Ito na yung ginawa ko. Yung black wala yan. Red, red, black. Ayan siya. Hasas. So yung ginawa natin, nasolve na natin. Ayan na siya. 70 na siya. Kasi nga yung ayan na. Maandar na nga eh. Ayan na. So ito yung ginawa natin. Pagdating dito, tatlong wire. So hindi mo naman gagamitin yan kasi doon sa taas. Nakalagay doon long red, white. So dalawa lang yung tinakbo natin. Napaka-importante niyan, once na magbaklas kayo, kung ano yung binaklas niyo, huwag niyo kuhan. Ito kasi baklas kabit. Hindi na siguro inilagay ito. Kasi baka akala nila kung ano-ano lang. Ayan. So umandar na siya, okay na tayo. Di ba? Ayan na nga. Oh. Ito na siya. 17. Ayusin ko na lang dito. Starway. Yung pala yun. Kuhan pala yun yung hasas niya. High pressure sensor ng outdoor to indoor. Ayan, konektado pala yan. So, ganun yung E7. Ayan.
So finally, yung ginawa natin na error na E7, E7 hada mo din?
هذا لا SF.
Ay, E7 sa? SF?
6
E7 na Starway. Ayan, so natapos na natin yun yung sensor. Indoor to outdoor. Ayan. Pati kuan inayos ko. <laughs> Inayos ko na rito. Ayan. Wala lang switch pa siya. So okay na. Very good. Ayan, so tapos na tayo doon sa ginawa nating E7 na in-install yon. Baklas kabit siya. And then in-install. Siguro hindi na nilagay yung wire or hindi nila dinala yung wire. Kaya ganun. Tapos alam nyo naman pagka sa labas. So yung pwede maging trouble nun, pagka ganun, kasi kwan yun eh, sensor, indoor to outdoor. Naandun yung high pressure, condenser sensor. And then halimbawa, kinagat ng daga, naputol. Once na naputol yon, yun mag-error siya ng E7. So ito naman ginawa namin sa kaibigan ng amo ko to. Hindi nakabit yung wire niya connected sa indoor to outdoor. So kaya nag E7 siya. So yun indoor to outdoor wire sensor. Ayan. So maraming salamat po at God first, Starway na dali natin.